Hello, kamusta ka na? Si Reyes ang nagsasalita, at may sasabihin ako sa iyo na maaaring magpabago sa iyong buhay, Glucocalm. Bago magpatuloy, nais kong bigyang pansin mo. Kung talagang pinag-iisipan mong bilhin ang Glucocalm, makinig ng mabuti, bumili lamang mula sa opisyal na website. Huwag makipagsapalaran sa ibang lugar dahil marami na ang nabigo ng ganito. Ang garantiya ng kalidad at pagiging epektibo ay nasa opisyal na website, at upang gawing mas madali ang mga bagay, iniwan ko ang link sa paglalarawan sa ibaba. Isa pang mahalagang punto, magkaroon ng kamalayan sa sinumang nangangako ng mga resulta sa Glucocalm nang hindi ito aktwal na ginagamit. Ngayon, pumunta tayo sa punto, gumagana ba ang Glucocalm? Gumagana ito at nagbago ng buhay. Libo-libong tao na ang sumubok nito at napatunayan ang mga benepisyo nito. Natuklasan ko ang aking diabetes noong ako ay isa sero taong gulang, at mula noon, ako ay walang pagod na naghahanap ng solusyon. May nakita akong ilaw sa Glucocalm sa dulo ng tunnel. Sa kabila ng paunang panghihina ng loob sa hindi pagkakita ng mga agarang resulta, nagpatuloy ako. At pagkatapos ng pitumpu araw, ang mga resulta ay hindi pangkaraniwan. Ngayon, pakiramdam ko ay mas malusog at mas may kontrol ako kaysa dati, salamat sa Glucocalm at mas malusog na buhay. Ang pagkontrol sa diabetes ay palaging isang hamon para sa akin. Sinubukan ko ang ilang paggamot, ngunit sa Glucocalm sa wakas ay natagpuan ko ang solusyon na hinahanap ko. Pagkatapos panoorin ang video na ito, huwag mag-aksaya ng oras. Mag-click sa link sa ibaba at tingnan ang lahat sa opisyal na website. At tandaan, bumili lamang ng Glucocalm kung nakatuon ka sa pagsunod sa paggamot ng tama. Nire-record ko ang video na ito dahil alam kong marami sa inyo ang nagdududa sa pagiging epektibo at kaligtasan nito. Maaari kong ligtas na sabihin, ito ay isang daan porsyento ligtas, na may mga natural na sangkap, walang mga epekto. Sana ang video na ito ay ang pagpapalakas na kailangan mo. Mag-iwan ng like, ibahagi sa mga nangangailangan nito, at kung mayroon kang anumang mga katanungan, mag-iwan ng komento at narito ako upang tumulong. Samantalahin ang natatanging pagkakataong ito para baguhin ang iyong buhay.